Ako para i-share ko sa inyo ang aking kaalaman sa pagluluto. Magluluto po ako ngayon guys ng uh, salmon belly. Gagawin ko po siyang uh, sinigang sa miso. So, ipapakita ko sa inyo guys ang mga ingredients na uh, ihahalo ko sa aking pagluluto. Okay? Ito yung mga ingredients na hinahalo ko sa aking uh, sinigang sa miso. So, ito yung aking salmon belly. So, hahaluan ko siya ng baby bok choy. Tapos, ito yung uh, mga ingredients. Meron siyang garlic, luya, onion, at saka tomato. So, ito guys, ito, ito, ito. Ang dapat talaga dito, ang panghalo is uh, jalapeno. Kaso, wala po akong nabili dahil hindi po ako lumabas tong araw na to.
So guys, dahil sa wala nga akong jalapeno na stock dito sa bahay, pumunta ako sa likod ng bahay ko. Uh, may natira pa akong mga halaman doon. So ang natira na lang talaga is jalapeno. Nakakatuwa nga lang guys kasi ganito na ang hitsura niya. Instead na ito yung gagamitin ko, so ito na lang muna ang gagamitin ko. Total naman ako lang naman ang kakain at saka anak ko. So hindi na kami pwedeng mamili. Wala na kaming choice doon. At saka yung <clears throat> panghalo ko sa miso, ito na yung binili ko guys. So ayan. Diba? Organic miso siya. Kung sa Pilipinas makakabili ka sa palengke ng uh, tingi-tingi na mga miso, mga ganun, makakabili ka ng five pesos, ten pesos na miso. Dito, ito na yung mabibili mo. Wala na akong makikitang uh, katulad sa Pinas. Hindi nga ako sanay nito sa umpisa, kaso siyempre wala na akong choice. So, uh, kumbaga, sinanay ko na lang yung sarili ko na ganito ang ihahalo ko. Masarap din naman siya. Malapit na nga siya maubos eh. So, uh, samahan niyo ako guys. Uh, ituturo ko sa inyo kung paano lutuin. Simple lang siya. Okay? Lagay na natin yung ating garlic. Tapos isunod natin yung ating sibuyas.
So, dahil kumulo na siya, nasa five minutes na siyang kumukulo. Yan. Lagyan na natin siya ng miso. So, ang ginagawa ko guys sa miso, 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 miso. Ginagawa ko sa miso, ganito lang.
So yun guys, malapit na siya maluto. Inaantay ko na lang na uh, kumulo siya ng mga three minutes ulit. Tapos pag na luto na yon, okay na yung isda niya, ilalagay ko na yung uh, baby bok choy. Okay? So yun lang guys, napakadali lang niyang lutuin. Kaya sabi nga nila, paano mo daw mapapasarap ang niluluto mo? Kailangan pag magluto ka with feelings. Okay guys? So ganun lang guys. Uh, ang gagawin natin kapag nagluluto tayo, kailangan samahan natin ng feelings. So, itong pagkain na to, itong ulam na to, favorite talaga to ng mga anak ko. Madalas ko itong niluluto. Tapos yung mga pagkain maasim, lahat ng klaseng mga sinigang or sinampalukan, yun talaga yung favorite ng mga anak ko. Kaya ito, uh, madalas ko itong lutuin para sa kanila. Except lang sa asawa ko, dahil hindi siya kumakain ng Filipino food. So ayun na guys, kumukulo na siya. Ilalagay ko na yung kanyang gulay. Malapit na siyang maluto. Antayin ko na lang guys na maluto ang kanyang gulay para mamaya ready na kaming kumain ng lunch. Ayan guys, kumukulo na siya. Medyo luto na yung ating gulay, kaya pwede ko na siyang patayin.
Ayan, dahil kumulo na siya at malambot na yung kanyang gulay, tikman ko nga. Mm, sarap ng sabaw. Mukhang marami akong makain ito guys.